ano oh, na si Anong grade mo na? 1 Grade 1 o oh, bilang kang 1 2 3 4 5 kasama si Kasama si 6. 6 7 8 9 10. Oh, ito naman. Ah, uh, ito naman. Oh, ito, ito. Oh, ito daw. 1 2 3 4 5. Oh, next. 5 6 6 Bye. <laughs> oh. oh, ano ito? seven, seven and a half. Oh. <laughs> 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 Ula, oh, na, ito ka na five 5, ikaw six 6, six. Oh, turo mo si. <laughs> mo. 6, 7, 8,